Guys, kayo ba namumula ng mga dashboard nyo tulad ko? So ayan guys, napapansin nyo, may isa na po ako dyang namumula, yung aking pong engagement. So bakit nga ba namumula yung ating mga performance dashboard? Yan ba ay mayroon na ba tayong violation or mayroon na ba tayong restriction kaya namumula yung ating dashboard? So wala yan sa dalawa guys. Namumula lang yung ating mga dashboard ay dahil lang yan sa ating mga performance araw-araw, sa ating mga ginagawa araw-araw kay Facebook. Kasi guys, kapag once na na-open nyo na po yung inyong professional mode, ay ang iisipin nyo ay nagtatrabaho tayo kay Facebook na kailangan natin pumasok araw-araw. So ang ibig sabihin ay kailangan tayong mag-upload araw-araw ng ating mga video para nga guys ay yung ating performance ay hindi mamula at uh, parating healthy na green yung kanyang kulay. Kasi guys, uh, yung pamumula niya lang naman guys, ayan lang po yung ating hindi nagagawan sa kanya, yung pag-upload ng ating mga video, kasi yun po ay ayaw ni Facebook. Kasi gusto niya ay kapag once na na-open na natin yung professional mode natin ay ang gusto niya ay parati na tayong mag-upload ng ating mga video, makipag-engage tayo, and then uh, magkaroon tayo ng followers at magkaroon tayo ng three second views. So yan yung ating mga performance araw-araw kay Facebook na kailangan natin yung araw-araw ay tumaas yan. Kasi pag once bumaba yan guys, ay talagang mamumula yung ating mga dashboard. Okay? And then guys, kapag namula yung ating mga dashboard ay wala po yan sa dalawa na may restriction ba tayo or may violation tayo. Performance lang po natin yan sa araw-araw na ating ginagawa. So, kapag namula lang yung ating dashboard ay ang gawin lang natin guys ay mag-upload lang po tayo ng ating mga video, mag-post tayo ng ating mag-post tayo sa ating mga Facebook para bumalik po siya sa pamumula, and then makipag-engagement po tayo para magkaroon tayo ng mga followers at yung ating reach ay tumaas at pati yung ating three minutes views ay madagdagan. So yun lang po ang gagawin natin araw-araw para po mamula, ma ma bumalik po sa green yung ating dashboard. So sana guys ay makatulong ako sa inyo and pa-support na lang din po ng aking page and pa-share na lang din po.